Sa kasaysayan ng sinaunang Persia, isang maalamat na puwersa ang lumitaw mula sa buhangin ng kasaysayan. Sila ang mga Persian Immortals. Ang mga piling mandirigmang ito ay mula sa pinakamahuhusay na sundalo ng Imperyo ng Persia. Sinanay mula pagkabata, dalubhasa sila sa sining ng pakikipaglaban at estratehiya. Tinawag silang Immortals para sa isang dahilan, dahil palaging pinananatili ang kanilang puwersa sa sampung libong mga sundalo. Ibig sabihin ay kapag may pumanaw sa kanila ay agad itong papalitan. Ang mga mandirigmang ito ay naging personal na bodyguard ng mga hari ng Persia, na nagtatanggol sa imperyo mula sa mga pagbabanta. Ang kanilang hindi natitinag na katapatan ay walang katulad. Ang Persian Immortals ay gumanap sa mga labanan tulad ng sa Thermopylae. Ngunit dahil nag-iiba ang buhangin ng panahon, nagsimulang maglaho ang kanilang alamat. Ngayon, ang Persian Immortals ay nananatiling simbolo ng karangalan, katapangan, at pangako. Ang Persian Immortals, isang walang kupas na alamat na magpakailanman ay aalingawngaw sa mga talaan ng kasaysayan. Mag-subscribe at mag-follow para sa iba pang mga kwento na kagaya nito.